Mandaue.
Thanksgiving to Saint Joseph and offered in thanksgiving, offered by Cassandra O. Torres and family. Thanksgiving to Saint Joseph and all the blessings received, offered by Gina, Gina Senior. Thanksgiving to Saint Joseph,
Mandaue City.
Offered by Sheila
Ang City Hall sa Mandaue City, Cebu.
Petition. Petition to pass the O E T exam.
Good evening. Um, gusto ko lang i-share ang akon nga experience kagina sa akon pagbiyahe. Uh, pagbiyahe namon upod akong tatay. Ang akong tatay senior citizen na siya, then ang akon manghod uh, twenty-nine years old. Then halin kami sa Negros, um, Mabinay, Negros Oriental. Okay ang among biyahe. Wala siya siksikan, wala lang is wala masyadong pasahero. Pero ang problema is pag-abot namon sa Pier uno sa Cebu, na-shock gid kami, grabe as in. Um, mapila na kami sa ticket is wala na, wala na ako nakadiretso pila kay nakab- nakabutang na sign didto na fully booked ang May six, May seven na mga sakayan para Tacloban o para Ormoc nga mga fast craft. Then ang mga barko is the same lang gihapon siya, is meron siya mga barko para sa ibang nga destination man, so hindi man pwede. Ang para sa Or- Ormoc gid ang fully kwan, fully booked na. So eh, wala na kami choice. Ang among gibuhat, nangita kami sa adlaw nga pwede namon masakyan. Ang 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 available lang siya nga adlaw ay ang um, kuan, gaubos si tatay. Ang available nga adlaw is Domingo. Domingo sa aga. So amo na lang na ang amon nga gilukatan ticket. Ang problema naman ang amon ma standbyan, syempre wala kami diri sa pamilya sa Cebu. Uh, may ara kami didto in balay sang akon nga uncle sa man sa Liloan, pero wala man sang tawo. So ang among ginbuhat is nagkadto kami sa Mandaue para mag-check-in um, sa budget hotel para maka-relax naman kami, mag, uh, makatulog kami sa maayo man. Ang budget hotel, meron siya mini fridge, meron siya sang T V, meron siya sang heater. Tapos duwa na siya ka bedroom. Ang amon nabayaran is one five. Um, tapos dako na siya nga bed ang isa, ang isa is single. So ang isa ka sing uh, ka bed duwa si tat duwa sila si tatay si Toto. Then ang isa ka bed ako. Okay, that's all. Thank you. Amo na siya ako ma yeah, ako na siya ako ma-share sa inyo ang ang amon kanina nga na-experiencehan dito sa pilahay dito sa Pier Uno. Grabe, tungod sa malapit na nga eleksyon, nagpululi ang mga tawo nga kailangan magbutar sa isag-isa naton ka probinsya kung sa diin kita nagbutar. So ang masiling ko man, madugang ko pag istorya nga pilion man naton ang maayo nga kuan nga paglingkod sa ating bayan. Good morning. Bisitahon ko akon hinalay kung malana siya. Ah, malana. Arbe, kung malana. Ate ka, very good. Malana siya. Hindi ko makaabri kay wala ko sang card. Ah, manghod. Ari nga card ho, amo ni sa akon i paslok ta ito rito. Guwa ko kay mapalit ko sa pagkaon. Ari kami subong sa third floor. Elevator. Medyo dulom-dulom di subong. Open. Close. Ground floor. Morning. Door is Hmm. Good morning, Cebu. Good morning, Mandaue, Cebu. Hello. Oh.
Petition for personal and special
Gaisano Grand Mall, Mandaue. I'm here. Mangita ko pasalubong sa akong anak. Pasalubong. Ano siya pang lalaki. Hello, Gaisano Grand Mall, Mandaue. Mangita ko pasalubong sa akong anak. Um, sanina nga pang lalaki. Um, man toys kay gusto niya sanina daw. Okay. Mm.
Limpyo tiya dapit yo. Limpyo tiya dapit nino.
Wala mga balay.